So ayun guys, magandang hapon, no? Welcome back to my channel, bosseman, muling nagbabalik. <laughs> So sa araw na to guys ay Sunday, no? At November 2. Tapos na rin ang undas guys. So ngayon guys, magkwentuhan muna tayo, no? Ano bang balita sa inyo, no? Ano bang nangyari sa inyo nang dumaan na undas, no? Na November 1. So pumasyal ba kayo guys sa inyong mga mahal sa buhay, no? At siya nga pala guys, may babanggitin ako sa inyo. Itong action cam natin ay, di ba, yung Avidus 4K Ultra HD, no? Bali, umorder ako ng panibagong camera guys na merong stabilizer, no? Umorder tayo sa Orange App. At ang tawag doon ay Ausek S60TR, no? So yun yung medyo best seller ngayon, no? Pero tayo umorder tayo sa Orange App ng Tankoro, Tankoro PH. Yun ang order natin guys. So abang-abangan nyo guys. At bago naman ako umorder guys, nag-review muna ako. So merong mas original na seller nun. Ang best seller nun guys na shop ay ALX, no? ALX na ano, na action cam and motorcycle gear. So tayo umorder lang tayo sa Tankoro kasi ang balak natin ay magdi-DIY tayo, no? I-DIY natin siya. So pag DIY natin siya guys, kasi sa Tankoro guys ay 170 angle lang, no? So sigurado ko kung makikita niyo yung 4K ano natin na action cam, yung lens pa lang niya ay yung pang GoPro Hero 4. So medyo naka-zoom, no? Kaya yung sa Tankoro ay ganun din. Ganun din yung lens niya. So 170. So gagawin natin siyang 185, no? Yan. Tapos ang microphone naman guys ay hahanapan pa natin. So umorder na rin ako sa Orange Shop nung kanyang microphone, no, na Type C. Tapos umorder din ako ng mic adapter para kung sakaling hindi magkaigi doon sa in-order ko sa Tankoro na external mic. So meron pa tayong second option, yung tawag ito, yung adapter mic. Tapos yung gamit natin dito sa 4K, eh yun na rin ang gagamitin natin sa Ausek, no?
So bakit nga ba? Yan ang tanong guys, bakit nga ba umorder tayo sa Tankoro at hindi sa ALX na original shop or wala na tayong gagawin doon? So kompleto na yun, complete package na, meron ng extra battery, meron na ring microphone, no? Meron na ring microphone at naka wide angle na siya, naka super wide na. So gagamitin na lang, no? Gagamitin na lang. So sa ALX guys ay medyo may kabigatan ng presyo, no? Eh tayo naman naghahanap tayo ng mga pang-budget meal na action camera para sa mga nagsisimula pa lang sa pagmamotovlog, no? So sa Orange Shop naman guys, kaya doon tayo umorder sa Tankoro PH kasi kayang-kaya ng bulsa natin, no? So although pwede na siyang gamitin kahit wala ka nang baguhin doon, no? Para makapagsimula lang, tsaka ka na mag-DIY pagka yung tapos na, no? Or halimbawa naka-recover ka na sa ginastos mo, eh pwede ka na mag-DIY, pwede mo nang palitan yung lens, no? Magkakaroon tayo ng ano dyan, ng video, no? Kung paano palitan yon at yung about sa microphone para malinaw, no? So abangan niyo yan guys, no? Abangan niyo yung ano natin, yung mga modifying natin dito dun sa bibili natin Ausek, no? So although original naman ang sa Tankoro PH, no? At sila naman din nagsabi na original yung cam, pero aminado sila yung sa kanilang microphone na external mic ay hindi kasi nung malinaw, garargar. Pero hahanapan natin ng paraan yan guys, no? Pati yung mga link ng ating bibilhin ay ilalagay natin dyan sa comment section o sa description box natin, no? So ano ba ang dahilan guys, bakit hindi tayo umorder din doon sa ALX, sa kanilang best shop seller, no, ng Ausek? So yun na nga, katulad na sinabi ko, sa price, unang-una sa price guys, at isa pa ay yung para makapag-modify tayo para dun sa mga hindi talagang kayang bumili, no, dun sa ALX shop. So although na original naman talaga na wala na kayong babaguhin, so nakadepende naman yan sa inyo kung gusto nyo ng Isang bilihan lang at nandun na lahat, no? Pero sa case ko guys, yun ang mas pinili ko sa Tankoro, no? Tankoro PH sa Orange Shop, no? Same lang naman sila guys. So pinagkaiba lang ay yung lens, tapos ang kanilang microphone, kasi nakikita ko sa review ng iba ay medyo garargar yung sa Orange Shop, yung sa Tankoro. Pero malalaman natin yan guys, kasi medyo matagal na yung review na yun, yung mga 2 years na yun eh. Baka ngayon nagbago na, nag-iba na yung kanilang microphone, no? Kaya ang ginawa ko, umorder ako ng microphone na external mic at umorder din ako ng mic adapter para in case meron tayong second option. So malalaman niyo yan guys pagka na-review na natin, pag dumating ni order natin, no? At pag nagawa na natin ang video. So abang-abangan nyo guys, no? At ang purpose ko dun sa Ausek, kung bakit gusto ko, kasi dual screen siya. Para pag tinanggal ko sa ating mic, sa ating helmet, so pag hawak-hawak natin yun sa kamay ay nakikita ko yung harapan, no? Makikita ko kung nakaharap pa sa akin o hindi, no? So pwedeng sa full screen, pwede dun sa harapan, no? Sa front screen ng Ausek. So kahit nakaharap sa iyo yung camera ay kitang-kita mo kung maganda yung kuha ng video dun sa mukha mo, <laughs> no? Yan. So yun ang purpose ko guys, kaya nagbalak ako ng umorder ng isa pang action cam. At syempre itong ating isang camera, itong ating 4K Avidus ay hindi naman masasayang to guys. Kasi mapupunta to dito sa harapan ng ating motor. So nakatapat yan sa atin, no? Although magbabago siya, magiging 170 angle siya ulit kasi nga itong gamit natin na 185 angle na in order natin sa Ausek, no? Sa Ausek Orange Shop, eh ililipat natin to dun sa ating orderin na action cam na Ausek, no? Oh, ang daming papagas. Huwag tayo dyan. Ang daming papagas. So ayan guys, hanggang dito na lang ang ating video, no? So abangan nyo yung ating i-review, no, na Ausek, ang magiging bagong action cam natin dito sa front, no? And then abangan nyo kung ano yung mga features doon, kung ano yung mga ano, no, resolution na dapat nating i-set up, no? So ayan guys, hanggang dito na lang at abangan nyo yung video, no? So huwag kalimutan mag-like, comment, and share ng ating videos, and then forget to subscribe my YouTube channel, Boss Eman. So hanggang dito na lang, ride safe guys.